Ang nakapaloob sa'yo ngayon sa bahay niyo, si Lucifer. Ang akala mo na gumiginhawa ang buhay mo ay nanggagaling sa Diyos Ama. Hindi, nanggagaling kay Lucifer. Kailan mo tinanggal sa isip at sa puso mo ang Diyos?
Simula po nung hindi ko na maramdaman yung Diyos sa buhay ko. Parang iniwan niya na kami.
Hindi ka iniwan ng Diyos. Sinubukan ka lang. Maniwala ka sa akin. Sinubukan ka lang ng Diyos. Naintindihan mo? Sinubukan ka lang ng Diyos Ama. Naintindihan mo? Matuto kang lumapit sa Diyos Ama. Naintindihan mo? Huwag mo hayaan manaig sa iyo si Lucifer. Huwag mo hayaan. Ang katawan tao mo, ang katawan lupa mo, ang gagamitin ni Lucifer na hindi mo namamalayan. Naintindihan mo? Pwede ka makapatay. Maaari ka makagawa ng masama. Kaya mo magpahinto ng isang bagay kung nanaisin mo. Ano ang itsura ng makapasok sa'yo? Ano ang itsura?
Meron siyang, ano eh, parang meron po siyang mahabang spear, tapos yung crown niya is gawa sa ano, mga vines na may tinik-tinik.
Oo.
Tapos may cape siya. Nakasulat sa likod niya, hindi ko maintindihan yung itsura ng cape niya.
Akin na yung ballpen. Kaya mo sulat ng mga letra na nasa likod niya.
Papel.
Matatandaan mo ba?
Well, nasa
Ay, yung ballpen
Papel, papel.
likod lang po yung simbolo lang yung natandaan ko.
Okay, akin na. Patingin ko ano simbolo niya.
Kaya lang dyan, kumuha ka lang.
Ngayon, nandito kayo lahat. Nakita niyo kung ano nangyari. Kayo, matuto kayo magsimba. Naintindihan niyo? Ang nakaharap natin ay ang unang nilalang. Ang mas nauna pa sa atin. Kung napanood niyo ang Narnia, yun ang pinagmulan niya. Sinabi ko na sa inyo, ang pelikulang Narnia ay may katotohanan. Ang pelikulang Narnia. Yun ang nakausap ko. Ang unang nilalang. Ang Narnia dati, ang magkakasama ang tao at ang mga unang nilalang. Ngunit ang tao ay naging mayabang.
Ayun lang po yung nakita ko sa likod niya. Sa pinakagitna ng kapa niya. Kulay pula ang kapa.
Pagkaamay ko, karay matay.